Mga kabubbles, nandito po tayo ngayon. May mga kasama tayo siyempre dahil kakaiba tong gagawin natin ngayon. Gagamit tayo ng ghost tube dito sa Frances Purok 5. Ito siguro familiar sa karamihan tong lugar na to. Ito yung nagiging parang tambayan ng mga kabataan. Hating gabi, meron dito. Ngayon, tatry natin kasi marami raw nakakakitang kakaibang kumbaga, elemento, gano'n, kakaibang itsura, gano'n. Tatry natin, gagamit tayo ng ghost tube. Yan. Ginagamit ito ng mga paranormal. Eh kami, para kami mga abnormal, kaya tatry natin.
Give it back.
Okay, tara. Try natin. Dito tayo, ayan o.
Ayun, meron na agad.
Ayan o, mapapansin natin, ayan, meron siya. Dito, pupuntahan natin yung lugar na kung saan marami daw nakikita yung mga tao dito. Nilakasan namin loob namin kasi curious kami sa mga kwento-kwento dito sa lugar na to. Ito yung Frances Purok 5. Familiar dito karamihan. Titingnan natin. Ayan o, kung mapapansin mo, parang meron nang pakikita natin sa kanila. Hanapan natin. Dito tayo. Pupunta tayo dun sa sinasabi nilang nililitawan ng mga bata. Meron daw batang nakikita rito, merong matanda. Try natin. Ito. Yung oras natin eh, 8:05. Ayan. Puntahan natin.
Ayan.
Tahimik na yung kapaligiran. Gantong oras kasi tahimik na talaga. Nakakatakot naman talaga itong lugar na to. Ayun.
Gago ka, huwag mong takot.
<laughs> Natatakot ba kayo?
Tatakot
Natatakot kayo?
<laughs> Gago, manakot eh. <laughs> Ba't parang nagsisiksikan kasi yata tayo eh. Ganito ba yung mga para...
Oh, parang nararamdaman nyo ba, medyo sumisikip yung pwesto natin. Parang nagsisiksikan eh.
Lakas.
Parang mag-uuntog-untog na eh.
Lakasan niyo lang loob niyo.
Wala, huwag kayong kakabahan.
Parang...
Teka, Ray. Sige na. Ayan.
Parang kalawag-lawag ng pretil eh. Nawawala.
Nawawala siya. Mamaya yung
I'm going.
Uy, I'm going daw. I'm going daw siya.
Going daw.
Papunta daw.
No,
Wala na.
<laughs>
sugumulan na eh.
Dito ka mag-ilaw.
Ba't nagsisiksikan?
Ayan, ayan siya. Ayan siya. Ayan, ayan, ayan siya.
Ito.
Oh. Ayan, oh.
Wait lang, nasan?
Ayan, kausapin kaya natin siya. Try natin kausapin. Try natin siyang kausapin, no? Okay lang ba?
Wala siya.
Ay, mga kabubbles, wait lang. May nakita kasi tayong kakaiba dito. Ayan. Mapapansin niyo.
I'm going daw eh.
Ayan, oh. Ayan siya, oh.
Nagsisiksikan.
Ayan.
I'm going daw. Hindi pa yung puno yan.
Ayan, oh. Dalawa na sila, oh. Hindi po kami humahanap ng gulo. Gusto lang namin kayong kausapin. Tatry natin, ha, mga kabubbles, ayan, kung mapapansin nyo. Ayan, nagdadalawa pa sila, no? Ayan, wait lang, ha.
Sa record, ayan oh. Ayan sila oh. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan oh. Ayan siya oh. Ayan oh. Hindi po kami, ano, hindi po kami nanggugulo sa inyo. Lilipat natin saglit lang. Lilipat natin sa recorder.
Uy, please listen daw.
Please listen daw.
Ano sabi niya?
Tingnan nga natin.
Ito.
Please listen.
Ito, dalawa na gagamitin natin. Ghost tube na. Yung recorder. Ayan, kakausapin natin.
Ay, dalawa.
Ayan, dalawa sila kung mapapansin niyo.
Iingayin siya.
Ano pangalan nyo?
Ano?
Tingnan natin.
Ano pangalan nyo? Hindi naman namin kayo gustong abalahin eh.
Dalawa, no?
Ayan, alam namin, ayan, dalawa kayo, oo. Ayan sila, oh.
Phone.
Pondo.
Phone?
Baka naiila na yung ano siya na siya.
Phone daw. Siguro na ano sila kasi may ilaw. Pasensya na ha. Ano lang naman to. Mga kaibigan naman kami, hindi namin kayo gustong istorbohin dito.
Ayun na. Natatakot na ako. Meron pa dun.
Kasi marami lang nagsasabi na may mga nakikita rito. Alam naman namin na hindi kayo ganun kasama. Pwede ba namin malaman ang pangalan nyo? Ayan sila oh. Andiyan sila sa ano. Lalaro sila sa ibabaw. Ayan oh, kung mapapansin nyo mga kababbles, dalawa sila, ayan oh. Itong ghost tube na to,
Uy, look po.
Mga takot na takot.
ito yung ginagamit sa ano, ng mga paranormal.
Uy, sino to? Nasa po.
Tinry lang namin kasi curious kami sa lugar na to.
Lamak pala din.
Lakad pa tayo ng konti.
Oo, nakalakad pa tayong konti.
Lalakad kami ng konti. Makikiraan na kami ha. Wala kaming planong guluhin kayo.
Ayan, guys.
Ayan sila. Bumibigat.
Ay, meron pa dun.
Bumibigat yung kanang kaliwang kamay ko ah.
Sabi po dun sa may ano. Pinay, parang sa may salamin na yan.
Ayan.
Bless.
Bless. Ano bless?
Yes.
Baka yung pangalan niya sinasabi niya.
Bless nga kayo, mabidyon ko.
Yan kaya yun.
Ba't na nagsisiksikan kayo ganyan?
Huwag kasi huwag ka.
Hindi naman tayo gagalawin yung mga yan.
<laughs> Ba't na nagsisiksikan kayo?
Gusto lang naman natin silang kaibiganin.
Sabi po.
May paparating na ano.
Ano, wala na. Sasabay na ako rito pag sila na natin ito.
Hindi ko, ano, bumibigat pakiramdam ko. Tara, bumalik na tayo. Ayan, buti may sasakyan. Ito lang mga kababals, yung kaliwang ano ko sumasakit talaga.
Ako ito yung sa dito ko parang gumaganon.
Ayan, oo, masakit yung kaliwa ko.
Yung dito oh.
Yung sa ganito ano, parang may maano na no.
Oo, ito, yung dito.
Yung sa'yo, wala.
Uwi na kami. Hindi namin kayo istorbo eh.
Yung parang may nakadantay sa'yo nakaganyan.
Oo, legit tas parang ano.
Ganun, ganun kabigat.
Bumigat ganito. Di ba yung bigat ganyan niya?
Yung kaliwa ang masakit sa akin. Sumakit kaliwang braso.
Akin yung ito.
Ayan, kahit sila mga kababol. Mga nagsakitan yung mga kaliwang braso nila. Ewan ko, hindi ko rin alam kung totoo to, pero parang may pakiramdam din naman ako may ano, meron talaga.
Yung sa ganito, guys.
Pasensya na kung naistorbo kayo. Wala naman kaming planong istorbohin kayo.
Ano ay?
Salamat, salamat. Nag-try lang naman kami.
Bumigat ganito.
Ay, meron dito sa may puno.
Ayan o, ayan o.
Ayun oh. Ayun siya.
Pasensya na po sa abala.
Tatakbo ka na eh.
Yan na kayo.
Gago, bumigat ganito.
Pahinga na kayo. Maraming salamat.
Ang kumunggulo. Saka ano na kayo? Pauwi na tayo.
<laughs> Nagkakararo yung dalawa. <laughs> Nagbabangga pa sila eh.
Dito mga kababas, iniwan na muna namin kasi.
Hello?
Daw.
Help.
How? Sabi niya.
Ay, how?
Ay, how? Paano?
Ba't kayo paano sumasakit sa natin?
Sumakit yung balikat ko eh.
Oo.
Ako na yun.
Kaya ako umuwi eh. Yung ulo ko parang sumasakit. Kailangan talaga pala.
Sinabi ko ay.
Tama sabi nila, kailangan bago ka pumunta sa isang ganun. Dapat magdadasal ka muna, may rosaryo, ganun para, kumbaga parang ano mo na lang, parang pangontra mo na lang, oo.
Guide mo na lang. Oo. Oh, ngayon maluluwag yung mga <laughs> yung spacing nyo ah.
Diba, pakiramdam. Dito na lang.